Alam mo ba? Sa paglipanan ng mga milk tea shop sa Pilipinas, hindi maitatanggi na ito na ang hinahanap-hanap natin na inumin. Sa dami ba naman ng flavors, toppings at sugar levels na pagpipilian, hindi maiwasang isa sa pinakahinahanap-hanap ng mga customer ay ang tapioca o mas kilala sa pangalang Boba Pearls. Pero alam mo ba kung saan nanggaling ang tapioca at bakit ito kadalasang inihahalo sa mga inumin? Ang tapioca ay nagmula sa mga ugat ng cassava, isang tropical na halaman na matagal nang itinatanim sa mga bansang may mainit na klima gaya ng Pilipinas. Naipakilala ang cassava sa Asia mula sa South America bilang alternatibong pagkukunan ng pagkain. Ang tapioca ay mula sa salitang Brazilian na tapioca na ibig sabihin ay sediment o latak. Matapos kasing dikdikin ang cassava, pinaghihiwalay ang katas at starch nito na namumuo sa ilalim. Pinatutuyo ito at ginagawang maliliit na butil o bilog na kung tawagin ay pearls. Ito ang siyang niluluto at nagiging malambot, malagkit at chewy na texture na paborito ng lahat. Katunayan, unang sumikat ang Thai milk tea o mas kilala bilang milk tea sa bansang Thailand noong kalagitnaan ng twentieth century. At bandang two thousand ten naman nang unang sumikat ang inuming ito sa Pilipinas. Ayon sa Cereals and Grains Association, ang tapioca ay naturally gluten-free kaya naman magandang pamalit sa mga taong may gluten sensitivity. Bagamat mababa ang nutrients, may taglay ito na calcium at iron. Sagana naman ito sa carbohydrates na nagbibigay ng energy. Pero bukod sa milk tea, ang tapioca ay maaaring gamitin sa paggawa ng puddings, cakes at iba pang grain-free na pagkain. May mga pag-aaral na rin na isinasagawa ang National Institutes of Health sa kalidad at benepisyo ng tapioca, lalo na sa mga diet na nakatuon sa gut health at gluten-free lifestyle. Pero hinay-hinay lang ha, at lahat ng sobra ay bawal. Ikaw, anong paborito mong milk tea? Ngayon, alam mo na!